Maligayang pagbabalik sa Baku Recaps. Sa video na ito ay i-recap ko ang 2019 action biography drama movie na may title na Ip Man 4 The Finale. Simulan na natin. 1964 sa Hong Kong ay na-diagnose si Ip Man na merong throat cancer dahil sa madalas niyang paninigarilyo. Nag-suggest ang doktor ng chemotherapy pero tila ba gusto na ring sumunod ni Ip sa yumao niyang asawa na si Cheng. Pumunta ang Amerikanong si Billy sa paaralan ni Ip Man at doon ay tinanong niya kung nasaan si Ip. Dahil hindi siya maintindihan ng mga Chinese ay nagkaroon ng saglit na pagkakainitan at laban. Dumating si Ip at niligtas ang kanyang estudyante. Na-excite si Billy nang makita siya at sinabing isa siya sa mga estudyante ni Bruce Lee. Pinabibigay daw ni Bruce ang bagong published niyang libro at isang plane ticket bilang imbitasyon sa kanya sa paparating na karate tournament sa Amerika. Nagpasalamat at tumanggi si Ip dahil wala siyang oras para dito. Sa isang school ay napaaway ang bunsong anak ni Ip na si Ching. Dahil ilang beses na siyang laman ng kaguluhan ay inexpel na siya ng principal at wala nang nagawa ang pakiusap ni Ip. Nagsuggest ang principal na ipadala si Ching sa abroad para doon mag-aral. Sa kanilang tirahan ay makikitang hindi sila magkasundo ng kanyang anak sa kadahilan ng ayaw niyang mag-aral at pinipilit lang siya ni Ip. Dumating si Fatso na pinakiusapan ni Ip na alagaan ang kanyang anak habang siya ay nasa San Francisco para maghanap ng school para kay Ching. Nang marinig ito ay nagalit si Ching at pasigaw na sinabi kay Ip na ayaw nga niyang mag-aral at ang pangarap daw niya ay magturo rin ng Kung Fu kagaya ng kanyang ama. Sinampal siya ni Ip at agad namang namagitan si Fatso para pigilan sila. Pagtapos ay pumunta na si Ip sa kanyang flight at kinabukasan ay narating na niya ang San Francisco. Sa airport ay sinundo siya ni Kana sa San Francisco na nakatira. Sa biyahe ay sinabi niyang kailangan munang makakuha ni Ip ng recommendation letter mula sa Chinese Benevolent Association o CBA na matatagpuan sa Chinatown. Nang makarating sila sa Chinatown ay agad nilang pinasok ang headquarters ng CBA at doon ay sinalubong sila ng caretaker ng lugar na si Guai. Nagulat naman si Ip nang makita si Master Lo na sa San Francisco na rin pala nakatira. Pag-upo ay pinakilala siya ni Lo sa ibang mga masters pati na rin sa chairman ng CBA na si Master Wan na isang Tai Chi Master. Sinabi ni Master Wan na isa palang paglabag sa kanilang patakaran ang ginawa ni Bruce Lee na magturo ng Chinese Kung Fu sa mga Amerikano. Ang malala pa daw ay nag-publish pa siya ng libro sa wikang Ingles para sa mga Kano. Dahil dito, lahat ng mga master sa CBA ay may matinding galit kay Bruce Lee. Para makuha ni Ip ang recommendation letter ay kailangan daw muna niyang itakwil si Bruce bilang estudyante. Tumanggi si Ip at sinabing gusto lang naman ni Bruce na palawakin ang kasikatan ng Kung Fu. Nagkainitan ng dalawa kung saan nagtulakan sila ng tray sa isa't isa. Sa huli ay nabasag ito at napilitan si Ip na lisanin ang lugar. Tinawagan niya si Fatso at tinangkang kausapin si Ching ngunit ayaw pa rin siyang kausapin ng kanyang anak. Pumunta naman ang anak ni Master Wan na si Yona sa kanilang Tai Chi practice. Makikita sa kanyang mukha na wala siyang interes sa Tai Chi at pinipilit lang siya ng kanyang ama. Kinabukasan ay nakiusap si Kan sa kanyang boss na gawan ng recommendation letter si Ip. Sa kasamaang palad ay tumanggi siya. Kaya naman nang maggabi ay pumunta siya sa karate tournament kung saan kalahok ang estudyante niyang si Bruce Lee.
Dito ay pinakita rin niya ang kanyang teknik na 1-inch punch. Sa isang kainan ay sinabi niya kay Bruce ang patungkol sa recommendation letter. Sinabi naman ni Bruce na huwag siyang mag-alala dahil meron siyang estudyanteng abogado na makakatulong sa problemang ito. Pagtapos ay pinakilala niya kay Ip ang Marine Sergeant na si Hartman na may layuning i-introduce ang Wing Chun sa mga kapwa niya Marine. Biglang pumasok ang mga black belt sa kainan at minaliit ang kung fu nila Bruce.
Let's take it outside.
Dinala nila sa labas ang kanilang away at doon ay sabay-sabay nilabanan ni Bruce ang tatlong black belt. Biglang nagpakita ang isang black belt karate champion at hinamon si Bruce sa isang one-on-one. Nagkaroon ng matinding laban kung saan nanginig ang mga itlog ng karate champion. Sa frustration ay nilabas na niya ang matigas ng nunchuck at muling inatake si Bruce. Wala pa rin itong nagawa at muling nanginig ang itlog niya nang makitang mas expert si Bruce sa paggamit nito. Natuloy ang laban kung saan tuluyan nang na-overpower at natalo ang karate champion. Kinabukasan sa isang school ay nagkaroon ng isang cheer dance routine kung saan napili ng coach si Yona bilang cheerleader. Nanginig ang itlog ni Becky at nagreklamo sa coach na baguhin ang kanyang desisyon ngunit hindi siya pinagbigyan nito. Samantala sa parehong lugar ay dala-dala na ni Ip Man ang recommendation letter mula sa estudyante ni Bruce Lee. Kinausap siya ng principal na nagsabing ang tinatanggap lang nila ay recommendation letter mula sa CBA. Dahil dito ay malungkot na lumabas ng office si Ip. Sa labas ay sinalubong at binuli ni Becky si Yona ngunit gumanti lang ng insulto ang dalaga. Kaya naman ay pinaabangan niya sa kanyang mga boyfriend si Yona at nang papalabas na siya ng gate ay bigla siyang inano ng mga ito. Dahil dito ay nagawa siyang saktan ni Becky ng paulit-ulit hanggang sa makatsyempo siya at makatakbo. Nahabol siya ng mga ito at ginawa na ni Becky ang kanyang plano na gupitan si Yona. Nakapalag siya at nagawang masugatan ng pisngi ni Becky. Nang papaalis na siya ay muntikan ng maipit ng gate ang kanyang braso pero buti na lang ay dumating si Ip Man at sinalo ang impact nito. Nagkaroon ng saglit na laban kung saan nagawa niyang mapatakbo ang mga kumag. Sa bus ay nakita niya ang sinapit ng braso ni Ip at inimbitahan siyang gamutin ito sa kanilang bahay. Napag-alaman din ni Ip Man na si Yona ay anak pala ni Master Wan na tumangging magbigay sa kanya ng recommendation letter. Pagdating doon ay sinampal at pinagalitan si Yona ni Wan. Sinabi ni Ip na pinagtatanggol lamang niya ang kanyang sarili pero paliwanag ni Wan ay kailangan nilang magpakumbaba sa mga Amerikano dahil anumang oras ay pwede silang ipa-deport ng mga ito. Inakala rin ni Wan na ginagamit ni Ip si Yona para makakuha ng recommendation letter mula sa kanya. Kaya naman ay hinamon niya sa isang one-on-one si Ip Man at kapag nanalo daw siya ay walang angal niyang ibibigay ito sa kanya. Nagsimula na ang laban sa pagitan ng Wing Chun at Tai Chi.
Nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan ng dalawang master. Napansin ni Wan na may iniinda sa braso si Ip Man kaya naman ay siya na ang nag-adjust at naglaban ng dalawa gamit ang isang braso. Sa huli ay naudlot ang laban ng dalawa nang biglang nagkaroon ng lindol sa lugar. Nang matapos ito ay sinabi ni Ip Man ang katotohanan na hindi siya pumunta doon para sa letter. Sa halip ay gusto lang niyang protektahan si Yona hanggang makauwi. Dahil dito ay tumibok ang puso ni Master Wan para sa kanya. Sa labas ay naisip ni Ip na tulad ni Master Wan ay sobrang strict rin niya sa kanyang anak. Nagsumbong naman si Becky sa kanyang nanay at sinisi pa nga si Yona. Dahil dito ay tinawagan niya ang kanyang asawa na si Walter na isang immigration officer. Kinagabihan ay lumabas si Ching para kumain ng Paris Overload kaya naman ay hindi siya nakausap ni Ip sa telepono. Kinabukasan ay dinala ni Hartman ang isang Wing Chun dummy sa base ng mga Marine para i-introduce ang Wing Chun sa kanila. Nakita siya ng Marine Sergeant na si Barton at pinagbawalan na gawin ito. Gayunpaman ay hinamon siya ni Barton na kung matatalo niya ang karate instructor ng mga Marine na si Colin ay papayagan na siyang i-incorporate ang Wing Chun sa training ng mga Marine. Naglaban na ang dalawa kung saan madali lang siyang natalo ni Colin. Dahil dito ay muling minaliit ni Barton ang Kung Fu at sinabing karate talaga ang pinakamalakas sa lahat. Pinuntahan naman ni Yona si Ip at binigay ang recommendation letter. Napansin ni Ip na pineke lang niya ang pirma nito kaya naman ay agad niya itong pinunit. Nag-usap ang dalawa kung saan nalaman niya na cheerleading ang passion ni Yona kaso lang ay pinipilit siya ng kanyang tatay na matuto ng Tai Chi. Dahil dito ay naisip niya na ganoon rin siya kay Ching na pinipilit niyang pag-aralin kahit na alam niyang Kung Fu ang passion nito. Sa huli ay inimbitahan siya ni Yona sa paparating na Mid-Autumn Festival sa Chinatown. Nakauwi naman mula sa kanyang biyahe si Walter at nakita ang sinapit ng kanyang anak. Dahil dito ay nakaisip siya ng madilim na plano laban sa pamilya ni Yona. Pinakita naman ni Hartman sa kanilang Master Sergeant ang Chinese Kung Fu. Bumilib siya at pinayagan si Hartman na mag-record ng footage mula sa gaganaping festival sa Chinatown. Nalaman ni Barton ang lahat ng ito at sa takot na mahaluan ng Kung Fu ang kanilang karate training ay inutusan niya si Colin na pumunta sa festival at gumawa ng alam niyo na. Kinagabihan ay naganap na ang piyesta na dinaluhan naman ni Ip Man. Nakita at binati siya nila Hartman at Yona na tuwang-tuwa nang makita ang idol niya. Samantala pinasok naman nila Walter at ilang immigration officers ang CBA at dinakip si Master Wan. Agad nalaman ni Guai sa kanilang kapitbahay ang patungkol sa pagdakip kay Master Wan. Inistorbo naman ni Colin ang piyesta at pinakita sa lahat ang lakas ng kanyang karate. Nanginig ang mga itlog ng mga Chinese sa paligid. Pagtapos ay minaliit at hinamon niya ang mga master sa isang laban at agad namang nag-volunteer si Master Lo dito. Tinapos ni Colin ang laban sa pamamagitan lang ng dalawang atake. Sunod na nag-volunteer naman si Master Chu. Sa huli ay hindi rin siya umubra. Sunod na sumubok si Master Chang at nagsimula na ang laban.
Nagawa niyang patamaan ng ilang atake si Colin pero sa huli ay hindi rin siya umubra. Nang tatapusin na siya ni Colin ay biglang sumugod si Ip Man at sinagip siya. Nanginig ang itlog ni Colin sa galing ni Ip Man. Nagpatuloy ang kanilang laban na nauwi sa pagkatalo ni Colin. Agad siyang dinala ng kanyang mga estudyante sa ospital habang nag-cheer ang mga Chinese. Dumating si Guay at sinabi kay Yona na dinakip ng immigration officers ang kanyang tatay. Kaya naman ay nagmadali silang puntahan ito. Nagalit si Barton nang makita ang sinapit ni Colin. Kaya naman ay naisip niyang maghiganti sa mga master ng CBA. Inamin naman ni Walter na set up lang ang pagdakip sa kanya at inutusan daw niya ang mga immigration officers na i-raid ang CBA at dakipin ang mga miyembro nito. Nang makarating sila Ip sa immigration office ay bigo silang makita si Master Wan doon pero buti na lang ay binigyan sila ng tip ni Billy na magkakaroon ng raid sa CBA sa gabing ito. Nauna nang makapunta sa CBA si Barton at doon ay walang awa niyang inatake ang mga Kung Fu Master sa lugar. Napilitan rin ng isang master na ibunyag ang kinaroroonan ni Master Wan. Pagpunta naman nila Ip sa CBA ay naabutan na lang nila ang kaawa-awang sinapit ng mga master. Gayunpaman ay nagawa pa rin nilang iligtas ang mga ito sa raid ng immigration officers na wala nang naabutan sa lugar. Dinala ni Ip ang mga master sa lugar ni Bruce Lee para doon muna magtago. Natunto naman ni Barton ang lugar kung nasan si Master Wan at doon ay pinwersa niya si Walter na ilipat sa mga marine ang kustodiya ni Master Wan. Sinabi niya na natalo na niya ang lahat ng master sa CBA at siya na lang ang kailangan niyang talunin para mapatunayan na mas malakas talaga ang karate kaysa sa Kung Fu. Dumating si Yona sa lugar at nagmakaawa kay Walter na palayain na ang kanyang ama. Pinagtanggol niya ang karapatan at reputasyon ng mga Chinese sa pagtanggap sa hamon ni Barton. Ginising ng officer ang lahat ng mga marine para masaksihan ang gaganaping laban. Hindi nagtagal ay nagsimula na ang laban. Sa umpisa ay nagawa ni Wan na makalter ang mga atake ni Barton. Pero sa huli ay mas nanaig na ang lakas ng kumag. Tumangging sumuko si Master Wan kaya naman ay pinilay siya ni Barton. Nang hindi na siya makatayo ay muli niyang minaliit ang Kung Fu at sa huli ay tuluyan na niyang pinagpahinga si Master Wan. Sa lugar ni Bruce ay nagpasalamat at humingi ng tawad ang mga master sa kanya. Tumawag si Hartman at sinabi ang patungkol sa sinapit ni Master Wan na kasalukuyang nasa ospital. Doon ay nakita ni Ip Man ang hinagpis ni Yona sa sinapit ng kanyang ama. Pagtapos ay tumawag siya sa kanilang bahay kung saan narinig ni Ching ang ringtone pero ayaw niya itong sagutin. Buti na lang ay dumating si Fatso at sinagot ito. Sinabi ni Ip Man sa kanya na meron siyang cancer kaya naman ay pinwersa ni Fatso si Ching na kausapin ang kanyang ama. Sa una ay nagpumiglas pa ang kumag pero nang malaman niya may cancer ang kanyang ama ay nagkandaripas siyang puntahan ang telepono. Sinabi ni Ip Man sa kanya na tuturuan niya si Ching ng Kung Fu kapag nakabalik na siya. Kinabukasan ay dinala siya ni Hartman sa base ng mga marine at doon ay sinabi niya kay Barton na si Ip Man ang tumalo kay Colin at hinahamon siya nito sa isang laban. Tinanggap niya ang hamon at nagsimula na ang laban.
Nagkaroon ng matinding laban ang dalawa kung saan nagpalitan sila ng mga atake. Nagawang ma-overpower ni Barton si Ip Man at mapabagsak. Minaliit at tinrush talk niya si Ip Man habang siya ay nakatumba. Bumangon siya at natuloy na ang laban. Muli silang nagpalitan ng malalakas na atake. Sa huli ay literal na nanginig ang itlog ni Barton at pinuruhan din ni Ip Man ang kanyang lalamunan. Dahilan para bumagsak siya at mahirapang huminga. Dinala siya sa sick bay at pinalakpakan naman si Ip ng mga Marine. Binigay naman ni Master Wan sa kanya ang recommendation letter. Nag-abot rin si Yona ng mga regalo para sa kanya. Pagtapos ay umuwi na siya sa Hong Kong kung saan agad siyang sinalubong ni Ching. Sinabi ni Ching na passion niya talaga ang Kung Fu at malugod namang sinuportahan ito ni Ip. Lumipas ang ilang araw ay tinuruan na niya ng Wing Chun si Ching. Pinavlog rin niya sa kanyang anak ang lahat ng ito. Taong 1972 ay pinuntahan ni Bruce Lee ang lamay ni Ip Man na namatay na dahil sa throat cancer. Gayunpaman, kahanga-hanga talaga ang legacy na iniwan ni Ip Man sa mundo ng Kung Fu.